Okay. Kaya nga bayan, ito ha, nasabon nga sa Joint Congressional Inquiry ng Kamara yung mga tauhan ng Department of Agriculture higil sa pagpapababa ng presyo ng bigas. Kasi akala natin bababa na kasi nga may tarrif cut. Sa pagdinig, kinwestiyon po ngayon ni Congressman Erwin Tulfo kung bakit nananatiling mahal ang presyo ng bigas sa kabila ng ipinatupad na malakihang rice tarrif cut. Alam niyo ba, aminado ang Department of Agriculture dito na bagamat bumaba ang tarrif at nagmura ang presyo ng bigas sa international market, hindi naman ito nagre-reflect daw sa presyuhan ng bigas sa mga palengke.
Kung bumaba na yung presyo sa international market, bumaba pa yung taripa natin, sobra-sobra na, Mr. Chair. Ang pagbaba dapat ng presyo. Kung sinasabi mong mura na ang bigas sa international market, binabaan pa ng Pangulo ng 20% yung taripa. Sir, sa computations namin, dapat ang mga pinakamahal na bigas na broken na imported rice ay dapat nasa 30 na lang, Mr. Chair. Broken po yun na broken, hindi po well-milled yun. Otherwise, nasa 30 na pa yun to 35. Bakit po nasa 50 pa rin, Mr. Chair? Ang tanong ko sa inyo, what are you doing, Department of Agriculture?
Sumagot ang Department of Agriculture. Wala daw silang kapangyarihan na kontrolin ang presyo ng bigas. <laughs> Kaya tanong dito, sino dapat mangangasiwa dyan? Ha? Kami? Si Don? Sino? Ha? Alinsunod sa Price Act, maaari lang anya silang umaksyon kapag sumipa na ng 10% ang presyo ng bigas sa merkado.
Siguro po kailangan linawin natin na yung Department of Agriculture has no power to control prices.
Naintindihan ho namin yon, Mr. Chair. O sige, kung wala kayong power, kaninong power ngayon na magsabihin yung suggested retail price? Dapat to, kasi kung hindi yung sa inyo, kaninong trabaho yon? So, ibig sabihin, yung retailer, pwede niyang gawing 100 piso ang isang kilo. Then you can't do anything. Walang magawa ang DTI, walang magawa ang DA, ang BOC, walang magawa. Wala tayong magawa.
Pagdating po sa Department of Agriculture, we really have to do a balancing act. Mahalaga po ang pagbaba ng presyo ng bigas, pero kailangan din po namin balansehin yung presyo po ng palay sapagkat baka po naman yung ating magsasaka ay hindi magtanim kung sobrang bababa po yung palay. So for us po, it's a balancing act. At ngayon, kung ang tanong po ay anong gagawin namin, pag nagkaroon po ng extraordinary spike, according to Price Act, 10%, then that's the time that government can do something.
Okay.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.